Turista sa Probinsya.
Welcome to Lakay Ago!
Magandang umaga po. Ako ang iyong Ate Dimples ng RP Kaduan. Ngayon, nandito tayo sa Lakay Ago kung saan dinarayo ito ng maraming turista.
Patok hindi lamang sa mga turista kundi sa mga residente ng La Union ang Lakay Ago Nature's Park na matatagpuan sa Barangay San Agustin East, Agoo, La Union. Dinarayo rito ang magagandang mga halamang bonsai na bougainvillea na tunay ngang nakakapag-relax sa pakiramdam. Kung trip mo din at fan ka ng movie trilogy na The Hobbit, ay pasok ka dito dahil meron silang Hobbit-inspired na restaurant. At gusto mo din bang tikman ang Ilocano dishes with a twist? Abay syempre, dito lang sa Lakay Ago mo yan matitikman. Ngunit paano nga ba nagsimula ang Lakay Ago? Tara't alamin natin yan.
Una sa lahat, mahilig talaga ako sa mga halaman, particularly sa mga bonsai, bumbilya, at sa mga nakikita ko sa kuwan, sa mga kabayanan. So from then, na-realize ko sa dami ng mga collection kong bougainvillea, so wala na akong paglalagyan. So naisip ko, paano kaya kung i-landscape ko itong bundok ng aking lolo para ma-arrange ko yung mga halaman. So from then, naging maayos, i-landscape ko siya until such time na pandemic noon. So ang tao, bubble siya. So paano kaya kung gawin kong pasyalan? So doon nag-umpisa si Lakay Ago.
Muli, ako ang iyong Ate Dimples ng RP Kaduan. Laging tandaan, basta sa Pro 1, secured ka.
Turista sa Probinsya.